Good morning guys! For today's video ay mag-harvest tayo ng okra. Dahil nga wala kaming pang-ulam for today's lunch. Kaya naman itong okra ang aking napagdiskitahan para may ulam namin ngayong tanghalian. Tatlong garden nga lang ang okra namin dito na tanim. So, kaya naman kakaunti lang o ilang puno lang ang okra namin dito sa may likod bahay namin. Kita nyo naman sa video na basa-basa pa yung mga dahon ng okra kasi nga kakastop lang ng ulan kani-kanina lang. Dahil na may bagyo dito sa amin sa Bicol, napakalakas talaga kung umulan pati na rin kung humangin dito sa amin. Sana nga lang huwag masyadong maapektuhan yung mga tinanim naming mga gulay kasi nga napagkukunan din namin ito ng pang-araw-araw na ulam. At ayan na nga, balik tayo sa pag-harvest nitong ating okra. Para sa akin guys, mas masarap ang gulay pag fresh from the tree. Tapos kayo pa mismo ang nagtanim ay mas masarap sa pakiramdam. Kasi makikita nyo yung pinaghirapan nyo ay namumunga na pala. Kapag may sarili kayong mga tinanim, purong natural at walang halong kemikal ang mga makakain ninyong gulay. At ayun nga, tapos na nga kami mag-harvest. At ayun nga, yung iba pa namin mga tinanim na gulay, maliliit pa sila. At ganyan nga karami yung na-harvest naming okra for today's video. At gagawin kong luto dyan ay adobo. Yun lamang po.